Sa malamig na kabundukan ng Baguio, hindi lang multo ng lumang bahay ang gumagala. May isang nilalang na matagal nang kinatatakutan. Ang tikbalang. Isang halimaw na kalahating tao, kalahating kabayo, na sinasabing nagbabantay sa mga daan at gubat. Ang tikbalang ay bahagi ng sinaunang paniniwala ng mga ninuno. Sinasabi na ito'y isang espiritu ng kalikasan na nakatira sa mga kabundukan. May anyong tao ngunit ulo at paa ng kabayo. Ayon sa iba, ito'y nilalang na nagmula pa noong panahon bago dumating ang mga Kastila. Pinaniniwalaang nagbabantay ito sa mga daan, at madalas magpakita sa mga naglalakbay na nag-iisa, lalo na kapag may makapal na hamog. Ang tikbalang ay inilalarawan na matangkad, minsan higit 2 beses ang taas ng tao. Mahaba ang mga binti, kaya't nakakatakot ang anyo nito. Sinasabi na ito ay may mata na nagliliyab, at ang tunog ng kanyang hininga ay parang ihip ng hangin mula sa kailaliman. Kapag naglalakad daw ang tikbalang, maririnig ang bigat ng mga yabag na parang kabayo. Kahit walang hayop sa paligid, madaling maligaw ang sinumang makasalubong nito. Ikot ka lang daw sa parehong lugar hanggang sa mapagod ka, dahil nalilito ka ng kanyang kapangyarihan. Sa Baguio at mga karatig na kabundukan, laganap ang mga kwento tungkol sa tikbalang. May paniniwala na kapag nakatagpo ka ng makapal na hamog, maaaring nasa paligid ang tikbalang. Kaya't madalas nag-iwan ng alay ang ilang matatanda, tabako, pagkain, o kahit simpleng dasal, upang hindi gambalain ng nilalang. Mayroon ding nagsasabing ang tikbalang ay mahilig mang-akit ng mga tao. Lilituhin ka nito hanggang sa mawala ka sa tamang daan. At minsan, ayon sa mga alamat, maaari kang dalhin sa ibang mundo, isang kahariang hindi nakikita ng karaniwang mata.
Maraming pamamaraan ang sinasabi upang maiwasan ang tikbalang. Ayon sa iba, magdala ng pangontra tulad ng buntot ng pagi o kaya'y bawang. Sinasabi rin na kung ikaw ay naliligaw na dahil sa tikbalang, isuot mo raw ang iyong damit ng pabaliktad. Sa ganitong paraan, mawawala ang kapangyarihan ng nilalang at makakabalik ka sa tamang daan. Ang ilan naman ay naniniwalang dapat magdasal ng taimtim at huwag magpakita ng takot, dahil doon nawawala ng lakas ang tikbalang. Hanggang ngayon, nananatili pa rin ang mga kwento tungkol sa tikbalang sa Baguio. Kapag dumating ang gabi at bumabalot ang makapal na hamog sa mga kalsada, maraming nag-aalangan na maglakad mag-isa, dahil baka sa dilim, habang naririnig mo ang tunog ng yabag ng kabayo, may matang nakatitig sa'yo, at kung sakaling maramdaman mong naliligaw ka, baka hindi na kalsada ng tao ang tinatahak mo, kundi ang daan na pagmamay-ari ng tikbalang. Kaya't kung maglalakbay ka sa Baguio, tandaan mo, hindi lahat ng nilalang na makakasalubong mo ay tao. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Salamat sa panonood at sana makatulog ka mamayang gabi.